Nais ko pong ibahagi sa inyo yung ating tanim na kalamansi. Kung paano po natin to pinalaki. Mag uh, po four years na yata ito na kalamansi. Medyo nahirapan ito last year dahil sa El Nino. Hindi po natin na-maintain ito. Pero ngayong taon na ito, atin ng uh, pinaghandaan, talagang mayroon na siyang uh, patubig para from time to time napapatubigan natin siya. Ma kwan po siya, talagang uh, masipag mamunga kung mayroon siyang tubig lagi. Ito, sunod-sunod yung kanyang mga bunga. Meron siyang mga pwedeng pitasin na at may mga sumusunod na mga maliliit na bunga gaya po nito. Ito. At ito, siguradong magbubulaklak na naman. Mayroon din siyang mga maliliit na kung ano, sunod-sunod yung kwan. At ang nilalagay lang natin dito yung three K fertilizer, anaa. At nilalagyan natin siya ng uh, Viking Blue Granule kaya tuloy-tuloy yung kanyang mga bunga. Ang presyo po ng kalamansi ngayon ay maganda. Uh, sa palengke kanina nagtanong ako ay uh, binibili nila ito ng kwan eh, eighty pesos per kilo. Konti lang yung ating kalamansi, o, siguro mga forty na kwan lang ito na puno o humigit kumulang mga ganon. Kasi hindi ko talaga sinadyang uh, magtanim ng ganito. Pero dito nakita ko na magandang itanim yung kalamansi. Kung meron kayong mga lupain na uh, pwede nyong patubigan o ito kasi less kwan ito, less maintenance. Kapag uh, umuulan, hindi mo kailangang patubigan. Pero kapag ito, uh, summer, kailangan natin patubigan para ma-maintain yung kanyang kwan. Mahal yung kwan, mahal yung bunga ng kalamansi pala pag ganitong mga tag-init na. Kaya ito, ito yung kwan eh, dugtong. Budding yata o grafted yung kwan nito. Pero uh, mura lang yung kwan nito. At ito nung uh, binili ko, may bunga na. Kaya nung itinanim ko, namumunga na kaagad. Ayan. O, ang dami niyang bunga. Oh. Namumunga siya at the same time namumulaklak, sunod-sunod. Ito yung kagandahan ng sinabi ko na kapag pinapatub may patubig po siya, sunod-sunod yung kanyang kwan. Ito. Uh, hindi ko alam kung uh, aabot to ng sampung taon. Ito, marami siyang mga bunga. Yan yung mga bago. Sunod-sunod siya. May mga pipitasin dito sa baba. Ayan, ayan. Every two weeks yung uh, interval ng pamimitas namin. Ito, pwede nang pitasin ito mga ito. Ayan. At uh, yung mga it, it, ito pwede na rin to. Ito hindi pa pwede yung ganito. Maliliit pa masyado. Ayan.
Uh, talagang ang ganda ng response nito sa three K fertilizer at ana na weekly natin siyang nilalagyan eh. Sunod-sunod po yung kanyang mga bunga. So kayong mga kwan, medyo uh, may mga panahon na mura yung kalamansi, pero itong summer yata hindi masyadong mura. Maganda yung kanyang presyo. Oh, ang daming bunga oh. Hindi natin alam kung magkano makukuha natin daw. Konti lang yung nakukuha natin kasi konti lang naman yung tanim natin. Pero pag gusto nyo marami, kung meron kayong maluwang na lupa, isang hektarya, ayan, malaking pera po yun kapag ganun kalaki. Pero ito kasi sinadya ko lang na panggamit, pero ito nakakatulong din sa gastusin. Marami din tayo napipitas. Meron din tayong konting talong dito na mga mini-maintain. Uh, noong kwan pa to eh. Tinanim natin nito August pa yata. Ayan. Gatao na yung kwan. Uh, mga yung height nito. Ito, lalaki ng bunga oh. Hmm. Ayan, ang gaganda. Uh, weekly din ito napapatubigan, kaya weekly din kami may talong. Pin, halos ito yung mga pinapamigay ko na sa mga kwan. Hindi namin kayang ubusin. Ito yung Prolifica. Magandang uh, variety kasi itong Prolifica. Nagtatatlo yung bunga. Ito, hindi na natin siya masyadong ini-spray kasi pag mainit, wala na ring mga kwan, uod. Ayan o. Hmm. Nilagay natin dito sa banda rito ba, kasi pag doon sa labas makikita nila. Pipitasin ng mga kwan, dumadaan. Ito yung ating kalamansi na pinapatubigan. Ang daming kalamansi sa ibaba. Ang ginagawa natin dito pag tumataas na, halimbawa six feet pataas yung mga ganito. Yan, na naabot pa naman ng kamay. Hindi pa natin pinuputulan. Pero pag uh, tumataas talaga, pinuputulan natin. Para dito siya baba, sa baba magsanga. Ganito, sa baba. Dito siya nagsasanga sa baba. Ayan. Kaya kapag tumaas ang inyong kalamansi, putulan po ninyo para umusbong sa baba. Ito, ang dami na naman niyang mga uh, bulaklak. Tuloy-tuloy po yan. Basta napapatubigan. Ito, magbubulaklak na naman to. Kaubos lang ng kanyang bunga. Ayan o. May mga, may mga bunga at mamumulaklak ito. Ito yung mga maliliit. Sunod-sunod po yung kanyang mga bunga.
Yan. So recommended yung kwan. Ito less maintenance kasi ang kalamansi. Kailangan lang patubigan. Sinabi ko pag summer para ma-maintain yung kanyang mga bunga at mga kwan, mga uh, bulaklak. Ito, ang daming mga bunga, oh. Sunod-sunod. Hmm. Yan. Marami pong pwedeng pagbilhan ng ganito, ng uh, kalamansi, yung seedling nito. Mara- meron akong pinagkukunan na talagang ang ganda ng kanyang seedlings. Kung gusto nyo, pumunta po kayo dito at pagpapadeliver ako ng kwan. Pwede nyong bilhin, pwede nyong kunin. Talagang uh, sigurado na tala- maganda yung kanyang mga seedlings na binibigay sa akin. Ito, ang dami din bunga, oh. Ayan. So, sa mga uh, nanonood sa inyo na gustong magtanim ng kalamansi, ituturo po natin kung paano padamihin yung bunga ng kalamansi, maintain yung bunga ng kalamansi. Meron din tayong mga kwan, yung ito, uh, mga namamatay yung kanyang sanga dahil yun nga, pag hindi napapatubigan, ito yung mangyayari. Daming bunga, oh. Hmm. Hanggang dito, ito. Ang dami. Sunod-sunod po yan. Yan, hanggang dito. Talagang mamaya siguro ipapapitas ko ito dahil may mga order sa palengke. Ayan na yung ating mais, oh. Uh, hanggang katapusan siguro, March fifteen po ngayon, ay sixteen na pala. Ayan, hanggang uh, katapusan for the first week ng April natin yan ipapakan. Balak ko pa yung patubigan para lalong kwan, uh, sumiksik yung kanyang buto. Kahit ibilad, hindi siya magbabago. Mabigat dahil nilagyan natin siya ng heavyweight tandem. At uh, nilagyan natin siya ng tricky fertilizer, kaya ganyan katataas yung ating mais. Hindi mo makikita yung harvester kapag pumasok dyan. At yung kanyang mga kan, mga kanyang mga bunga, talagang ang lalaki ng kanyang mga bunga. Punong-puno po yung kanyang bunga. Sampulan po natin para makita nyo. Ito yung kwan, oh, para makita nyo yung bunga ng ating mais. Oh, punong-puno. Saka lahat may laman. Ayan. Dito.
Punong-puno yung kwan. Ito, pag kwan, papatubigan ko pa kahit tingnan nyo, dry na yung kanyang leaves. Pero basta hindi pa siya kwan, hindi pa siya, ito kasi matigas, makwan pa eh. Talagang intact pa yung kanyang pagkaka kwan sa kanyang stalk, kaya pwede pa itong patubigan. Pero kapag ito'y lumaylay na, parang putol na na gano'n, lumaylay na, hindi na pwede. Pero pag ganyan, pwede pang patubigan. Lalong bibigat po yan. Ito, ang dami yan. Oh, kaka-, ang kapal dyan sa loob, oh. At talaga makita mo, siksik yung mga yan, oh. Punong-puno po yung kwan, yung, uh, cobs ng kwan, ng mais. Ayan yung kwan, uh, Dekalb eight two eight two. Oh, punong-puno po. Hmm. Kahit ito siguro, itong maliit na to. Napaka lalapit kasi ng ating mais. Uh, mantakin nyo, ang isang hektarya umaabot siya ng kuwan, mahigit one thousand seeds, ay, ay, uh, one hundred thousand seeds kasi yung, yung isang bag, thirty-five thousand seeds yun, approximate. Eh, sa isang hektarya, mahigit, uh, tat-, tatlo na bags yung nilalagay. So, three thousand, uh, thirty-five thousand times three. So, sabi natin yung dalawa, seventy thousand. Tapos plus one, oh, mahigit hundred thousand na kwan, butil yung nilalagay po dito. So, pag, uh, meron tayong kwan, pagkakataon, isi-share natin kung ilan yung kwan makukuha natin dito. Ito ngayon yung pinakamakapal na mais ko. Ito yung pinakamaganda. In four years, ito yung pinakamaganda. Kaya sigurado malaki po ang kita dito. Malaki din ang gastos, kaya lang bawing-bawi. Alagang malaki yung kita. Oh, tingnan nyo. Napakakapal dyan po sa loob. Hmm, at saka eye level ko yung kanyang, kanyang laki. Mahigit, uh, halos sa six feet yung, uh, taas ng kwan, nung, uh, pa-, uh, five to six feet yung taas ng bunga. Yan. So lagi ko po kayong kwan, naka-, sumubaybay sa ating mga, eh, sinishare, ina-upload na video para matuto po kayo, ma-update po kayo at lalong dumami ang inyong kaalaman sa pagtatanim. Hindi lang mais, uh, marami tayong mga ipapakita sa inyo na pwedeng pagkakitaan dahil kung hindi pwede ang mais sa inyo, hindi pwede ang palay, tignan natin kung ano yung pwede. Basta may lupa kayong pagtatamnan, gawin po nating productive yan. God bless po!